Nagkaroon ng problema yung aking uh, sasakyan today. So, during sudden acceleration, nangyayari, pag apak ko sa gas pedal, instead na tumaas yung R P M, mag-increase ang R P M, bumabagsak pa lalo. So, parang umuupo yung ano niya, yung takbo niya. Parang kinakapos sa gasolina. So, okay naman yung ano niya, idle niya. Madali siyang mag-start. Kaso, kanina umaga, pag binibigla ko, nire-rev ko yung, yung aking carb. Nangyayari, nagta-drop siya. So, alam ko na yung problema ko, yung carb. So, pinalitan ko na agad yung aking uh, sasakyan ng aking spare na karburador. So, ito yung nakita ko. Problema niya, plunger. Kasi kapag ito yung plunger, pag pinapump natin yung accelerator pump o yung plunger, dapat may lalabas na gasolina dyan sa malot, sa maliit na tube. Ayan, try natin, no? Ayan, no? Walang lumalabas na gasolina. Tsaka to, hindi magtuloy-tuloy pababa eh. So, ayan. Medyo pangit na yung ating plunger. Ah, kaya ako nalaman na plunger ang problema, ito. Nilagyan ko naman siya ng isa pang plunger. Tingnan natin kung magkano na. Ayan, lumulusot na sa ilalim. Hindi kagaya ng isa. Pero nag-overflow siya doon. Tanggalin natin tong weights. Okay, ngayon, nandun na lang sa loob yung, yung uh, bulitas, yung ball valve. Tingnan natin kung magkano na. Ayun, meron na siya. Meron na siya. Tapos medyo manipis pa yung ano niya. So, mga kapatid, lagi niyong i-check yan. Kailangan consistent, pare-parehas na ganyan yung ano niya, yung pump niya. Hindi dapat yung pag-pump mong ganyan, meron time na hindi siya nag-i-spray. Dapat consistent siya, pare-parehas ng ano niya. Kailangan dapat pag magpa-pump ka, may lumalabas na gasolina.
So, ibig sabihin niyan, pag nilalagay ko itong ating weights, ayaw niyang mag-pump ng gasolina. Ayaw niya mag-spray. So, pagka ganyan mga kapatid, nagpapalinis na rin itong ating carb. Kailangan linisin nyo ito. Buga nyo na yung carb cleaner. Kung wala kayong carb cleaner, ano na lang, yung lagay nyo na lang sa spray bottle, ano, lacquer thinner para makatipid kayo. Lacquer thinner, sprayan nyo lang yan. Tapos yung bandang huli, ano naman, yung air compressor, compressed air naman. Pag nalinis na yung carb, testingin nyo ulit. Lagay nyo yung ating uh, plunger. Pag may lumalabas ng gas na ganyan, okay na siya. After ko malinis yung ating carb, so binugahan ko lang siya ng uh, air compressor. Air, air compressor lang, di na ako gumamit ng gasolina. Lahat ng mga butas. Tinari, dinamay ko na rin lahat ng mga butas para malinis yung carb. Yan, yung mga butas na yan, lahat. At ito. Ito. Tsaka dito. Binugahan ko ng air compressor. So, nilagay ko na lang yung bulita sa loob. Malaki. Tsaka nilagay ko yung weights. Inalis ko na yung spring niya na maliit. Ito. Yung spring niya na maliit. Kasi ayaw niya eh. So, trial and error lang. Kung ayaw niya na may spring, huwag natin kabit. Tapos, nagpalit tayo ng uh, plunger. Ngayon, test natin kung maganda na siyang mag-spray, mag-squirt ng gasolina. Ayun. Ganda na. May lumalabas na gasolina. So yan. After that, so pwede natin buuin yung carb. Pwede natin pabalik sa sa ating uh, makina. Ito pang inyong Kuya Makel saying uh, maraming salamat po. Maraming salamat sa Diyos.